Good day mga boss, Honda Click tayo, magpapalit tayo ngayon mga boss ng TPS sensor. So dito yan. At ang senyales yan mga boss pag palitin na siya ay mahinang hatak mga boss. So mahina yung hatak niya, tapos palyado siya sa dulo o sa gitna mga boss. Kapag once na naka full throttle ka, doon bumabagsak yung RPM, tapos pwedeng sa gitna o pwedeng sa dulo mga boss. So ganyan yung pinakasinyalis niya. Kaya ngayon, palitan natin ng kanyang TPS sensor. So gagamit tayo ng ano mga boss, ganitong klase ng ano, allen, parang star siya mga boss. So bale ito na yung ating TPS sensor. At pag palyado to mga boss, yung hatak ng motor natin malamya o mabagal yung response dahil nga hindi na maganda yung binabato niyang data dun sa ating ECU. So pwede itong linisin at magandang panlinis dito yung ano, contact cleaner. So yan, kasi pwedeng mag short circuit to na pwede rin na mag-cause ng pagkasira niya. At isa pa mga boss, pag once na sira to ay nawawala yung hatak niya sa dulo o bumabagsak yung hatak niya pagdating ng dulo ng throttle, pag throttle natin, o pwede rin sa gitna. So iba-iba yung kanyang senyales mga boss. Tapos dito na yung ating ano in order. So ito kasi pag once na bumili ka mga boss ng ano ng stock sa Honda, hindi sila nagbebenta ng ano lang TPS. So assembly na siya kasama yung mismong throttle body mga boss. So yan, isang set talaga siya. Kasama yung mga throttle body, yung lahat ng sensor na nakasama doon. So ito na siya. So nakalagay dyan Honda pero hindi natin ma-sure kasi sa online lang natin ito nabili at siya na ay maganda yung feedback ng sensor na to sa ating motor. Okay. So yan siya mga boss. Parang stock lang din siya. So yan oh. Wala lang siya mga tatak pero ang tsura niya parang stock lang din. Yan. Tapos halos wala naman siyang pinagkaiba. Ayun, napansin natin mga boss. Medyo ano na siya rito. Post mo ma'am. So mapapansin dito mga boss, hindi ko lang sure kasi yung sa taas niya, ano na siya, parang napipina siya. Dito sa stock. Pero dito sa replacement na nabili natin, pantay pa siya mga boss. Kumbaga nagkikita sila doon sa dulo na ano, maganda yung contact. So hindi natin ma-sure mga boss kung okay talaga siya. So dito kasi parang pipina yung ano niya eh, yung mga aparatos na yan, taas at baba. Masyadong malayo ang gap nito compare dito. Pero makikita natin mga boss, pag once na nilagay na natin siya, kung maganda yung feedback sa atin. Okay? Pag once na nagpalit tayo ng TPS sensor, kailangan tayong mag manual reset. So dito, kailangan natin ng wire lang mga boss na ano, kailangan natin siyang ma-reset sa pamamagitan na itong wire na to mga boss. Itong ating, so yan mga boss, okay na. Tapos dito naman tayo sa part ng battery. Ang kailangan natin ditong i-bypass mga boss, yung ano, green, black, tapos brown. So yan.
Okay, so na-bypass na natin siya. Ngayon, dito tayo. So kailangan pag open natin yan, magbiblink yan para dun sa pag-bypass natin. So okay. Tanggalin na natin dito. Tapos balik natin uli.
O, taya ako, taya ako.
So balik lang natin dito sa socket to. Itong sensor na to. Yan. Tapos tutunog yan mga boss para sure tayo na nakakabit siya ng maayos. Tapos full throttle natin tong ating throttle. Tapos on natin mga boss. Dapat magbi-blink siya na mabilis. So yan. Okay. Tapos balik na natin mga boss. Patayin uli natin. Tapos tanggalin natin tong ating binypass dito. So yan. Ngayon, paandarin na natin siya mga boss. Mga at least 5 to 10 minutes para ma-read ng ating ECU yung pinalit nating sensor. Tapos yung aayusin niyang takbo ng ating motor para ma-record doon sa ating ano. So yan, hintay lang tayo mga 5 to 10 minutes para ma-record niya yung pinalit natin. Ito mga boss, na-reset na natin siya. Pati yung dito, part na to, na-reset na rin natin. Tapos pinalitan natin ng TPS. So yan nga, ito nga yung ating TPS mga boss. Bali palyado. Malaki na yung gap niya dito sa loob compare dun sa nabili natin. Yan o, yung part na yan. Malaki yung gap niya. Kaya yung iba, nilalagyan niya ng ano, coke can. So eto, murang-mura lang natin nabili ito mga boss. 100 plus lang. Pero sana nga tumagal. Maganda naman yung output niya o yung resulta mga boss. Tumino naman yung takbo ng motor kasi eto pabago-bago yung ano eh, biglang tataas baba. Tapos yung kanyang hatak nga eh malamya. So halos walang hatak, malalim yung hatak. Tapos sa dulo, nawawala rin yung hatak niya. So nagda-drop yung hatak. Yun yung kadalasan na ano, senyales na sira na yung ating TPS. So ito na pwedeng makuha rin sa linis, pero pag hindi na makuha sa linis mga boss, ay palitin na natin mga boss. So try natin yan mga boss.
Paandarin natin. Bali na reset na natin yan. So yan, maganda na yung ano niya. Maganda na yung takbo. Okay. Hindi siya yung parang ano, parang biglang magigigil. Stable yung ano niya, stable yung takbo niya mga boss. Tapos try natin i-rev, diinan lang natin sa harap. Ayan. So yan, di na nagda-drop mga boss. Hindi nagda-drop yung ating RPM, okay? So yan lang mga boss, 100 plus lang. At maayos natin yung ating palyadong TPS, okay?